Iyan.
Isaw.
Ha?
Isaw.
Ano yung kapartner mo pang yan? Ha? Buko juice. Magka-partner ba yung dalawang yan?
Ano to? Bulaklak? Sampaguita to? Mama!
Po?
Excited na ako mag-harvest. Tingnan mo.
Ano haharvestin mo? Ano ba yan?
Mga libreng harvest. Para saan to?
May libreng ano yan?
Bulaklak.
At saka ano?
At saka grapes.
<laughs>
Naputol na.
Grapes. Grapes yan. <laughs>
Oo, inay gusto pang dumaan dyan.
Kagubatan.
Dito sa Batangas, ang sarap dumaan sa bukid. Free jogging pa, oh.
Free jogging.
Kaso nga lang, parang ang puso mo gumagayong-gayong.
Maano?
Ang puso mo, parang gagayong-gayong kasi may ano, oh, mga bato-bato. Dito sa bukid, pag nagugutom ka, tapos walang-wala ka na, kunyari gusto mo ng juice, may mga buko. Ang dami.
Asan?
Tapos kunyari gusto mo ng, tapos wala ka ng pambili ng ulam, mayroong mga manok, mababait pa naman dito.
Tinola.
Tapos basta ka na lang dadampo. Tapos meron ditong mga gulay. Kita niyo, madami yung gulay dito, kagaya niyan.
Asan ang gulay? Ano yan?
Ano ho?
Pag gusto mo ng tinola, madaming?
Papaya. Papaya. Tapos madami rin yung kahoy. Mga kahoy-kahoy.
Ayan. Yan daw ho. Pag wala daw ho kayong panggatong at walang gasol, pwede din daw ho ang kahoy. Ayan ho, yung saing sa yung mga saing sa kahoy, pwede din daw ho yan, sabi ho ni Kulot. Dahil ho din sa bukid, pagka bigla ka hong naubusan ng gasol,
Tapos ho, pag nauhaw ka kakalakad, meron hong mababait na mama dyan, bibigyan kayo ng free buko.
yan, din ho, ang mga tao ho. Sa halip na bilhin niyo yung buko, pagka kayo nakakita ng mga tao na may mga maluwang na bukuhan, nung nagbibigay na laang ho. Ganyan ho dito sa bukid. Ay sa pag dyan ho sa syudad, lahat bibilhin. Dito ho, pag talagang wala kang pera, pwede ka pa rin makakain. Pagka wala kang pambili ng karne, pwede po ang mga gulay-gulay, magtanim-tanim, may tanim-tanim ka lang sa mga gilid-gilid ng bahay mo.
Ne?
Mga talong.
Mama, magre-racing kami na Ate Nene.
Ayan ho. Enjoy na enjoy ho si Kulot sa kanyang paglalakad ni hindi man laang ho nakaramdam ng pagod. Ayan ho, oh, may pagja-jogging pa ho siyang nalalaman.
Yan, hinamon ho yung kanyang ate. Sila daw ay magja-jogging. Enjoy na enjoy naman ho ang bata at dahil madami nga hong nakikita dito sa paligid na pwede daw lahat pala pwedeng makuha dito lang sa mga probinsya. Ayan o, may saging, meron hong papaya. Dito ho kabi-kabilay papaya. Yan, sa mga nakakaalam ho, may mga puso ng saging. Inuulam ho dito sa probinsya, mga ganyan. O gigisahin mo lang yung puso, ulam na. At yan ho ang lola ni Kulot, kasama din ho namin. At ayan na nga ho, nauhaw na ho si Kulot. Bibili daw ho siya ng buko juice. Ano, masaya ka yung jogging mo?
Yes.
Ha?
Yes.
Oh.
Eh, may yellow pa.
Ayan.
Isaw.
Ha?
Isaw.
At ayan na nga ho, naugutom na ho si Kulot. Oh, nag-iisaw ho siya. Yan. Tsaka ho.
Matakaw ni Kulot eh.
Yo. Atakaw mo daw, Kulot.
Diba?
Ano yung partner mo pang yan? Ha? Buko juice. Magka-partner ba yung dalawang yan?
Ano to? Bulaklak? Sampaguita to?